What's up, what's up guys? So ito, as of one thirteen ng P M, July twenty-three, twenty twenty-five. Yan na. Talagang nawasak na dun, dun. Grabe. Ayun na yung current ng tubig. So naglagay na rin ng, ng mga sandbag talaga hanggang dun na yan. Ayun ang mga tropang ka-scan na natin, oh. Shoutout, shoutout mga scan, oh. Shoutout daw, oh. Scan.
Shout out po.
Ayun, oh. Oh, scan.
Shout out, always monitor.
On, scan on duty. Oh, scan on duty ng San Miguel. Yan, scan on duty.
Lubao Cluster.
Lubao Cluster, scan on duty. Mangulo ng scan, oh. Yan, shoutout sa'yo.
Shout out mga
Scan on duty kami. Sa mabuhay at sa mabuhay lagi. Okay.
Ayan oh, crack na yun oh. Oo.
Ayan, ayan. Tulong-tulong na to. Da- napakalakas ng current. So, nagkano na rin kami ng sako.
Kapatid ko nga magsasend. Magsasend na ako ng ano, ng mag-send na ako ng.
Ah. Sige, sagol eh.
Wawa, chat ka taban mag-send eh.
Scan on duty tayo. So, ayan, tulong-tulong tayo guys.
Na?
Grabe na yung current. Grabe na yung current. Bakit?